Hello guys, so nandito na tayo sa public market Tabuan in Cebu City. So ayan, magpa-parking na kami. At ipapakita ko sa inyo ngayon kung uh, anong mga uh, sari-saring uh, dried fish yung nandoon sa loob ng market. So ayan.
Ikaw bantay diri dong. Adi ara way labot dire.
So ayan guys, uh, sa harapan pa lang, ang dami nyo na mapagpipilian na mga dried fish. So mas uh, mas madami doon sa loob. Marami kayong pagpipilian doon na dried fish. So papasukin natin mamaya pagkatapos natin ilugar yung ating motorsiklo. So ayan. Iikot-ikot ko muna kayo dito. Ipapakita ko yung mga uh, display nila na mga dried fish. So ayan. Pili na kayo kung anong gusto nyo. Med- medyo mas mura dito compare doon sa malapit na uh, market sa town namin. So dito kami bumibili ng mga dried fish. So nandito na tayo sa loob guys. Going sa loob ng market. So iba't iba din yung mga display nila dito. So ayan guys, may fruits din sila. May, may sari-sari store. Ayan. So iba't ibang uh, ano na, dried fish o bulad sa Bisaya.
So, sobrang dami dito guys na display. Talagang um, marami kayong pagpipilian. So, ayan, hinahanap namin yung mm, pinakamura. Ganon tayo eh. Hahanapin natin yung mas mura at yung magugustuhan natin na bulad. So, ayan yung asawa ko. Pumipili ng uh, bulad. So, ayan, ikot na naman kami, kami doon sa kabilang uh, linya. Linya ba? Iskinita. Iskinita, iskinita. Sila may stall sila dyan eh. So, ayan, si Josawa ko yung uh, pumili ng mga uh, bulad.
Ano ngani?
So, uh, iwan ko kung anong hinahanap niya. So, hala, pili, pili. So, punta muna kami din doon sa unahan.
Manguan sa ta ba? Asa man ta? Nano sa ta? Mangutana gud ta, mangutana gud ta og kuan.
Karaho. Nindot man ning karaho. Pila ning karaho?
Tagpila ang price?
one eighty. Dara one fifty. Hmm? Sige, dara na ko ng one fifty. <laughs> Imong putkot, kailangan ng putkot nimo.
Balik lang ta.
hundred.
one seventy.
Balik lang ta.
Ha? Nanaw sa mi? Oo. Balik lang niya. Ingat mo ba?
Pila dire day? Kanang kuan, binikas. one eighty.
one eighty. one eighty.
Pila dire day? Pila?
one seventy.
two seventy.
One, ato? Ah.
Kana pila na kilo ana?
one eighty.
one eighty.
Sana te.
Kare pila pila na. Ginoo ko.
Pwede sa ba?
Kani pila dire?
one eighty gyapon? Kay bag-o oh. Dito na madaot.
Eh, wa ba?
Ginamos.
two hundred.
Ah. Barato.
Oh, ano ba ilaw mo na?
Mas barato dito.
Papa na?
Na ginamos mong pangita oh.
Timbang-timbang pa man nimo.
Pila na? Pila na daw?
one eighty.
Hmm. Pay puti, kay si puti.
Pila tong puti botelya daw?
Pila lapad mo, Ji? Ang puti, Ji. Oh.
Ano?
Uno diyes.
Na plastikon lang ba palit og ice candy sa pila dire?
Ano na lang? Karon na lang.
two hundred.
Ah, two hundred. two hundred. Mm. Okay, lami man daw, lami man jud siya. Dito na lang medyo barato pa dito sa kuan ay one eighty. two hundred.
Pila kilo are?
two eighty, sir.
eighty.
Wa pa kayo na, sir.
Um,
Kana lang mga ingana oh.
kare budburo nimo.
O, dos twenty lang.
Pila?
Dos twenty.
Dos twenty.
Nagwapa ni sir. Dapat kay one sixty o gagmay.
Karon.
Dos daan ka kitang ano, sir. Mm, dos daan. Gwapa kayo. Bago po
Ito. Ha? Kana na lang. Kay isulod lang plastic ba nga sa candy. Then,
Kanila ko sa are.
oh. So, ayan guys, nakapili na si Josawa ng uh, tuyo. So, hindi ko na pinakita kung ano yung nabili namin. Basta, konti lang yun. <laughs> So, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na mga videos. Salamat sa pagtanaw. Babush! two hundred. Kani pa oh, lami siguro ni kay andanan kayo. Ang katam na imong sugbaonon no. <clears throat> Kana one eighty oh. Mas nindot kay butangan mo price ang mga kuan kay aron ma-compare nimo.
Liti.
Kahangyo pa ta.
one seventy.
Ha?
Kahangyo pa ta.
Oh, twenty ra gyud ko na ko patong ana.
Gamay maghangyo ta gamay.
Ha? Makatura man usa na ginamo. Ha? Oo. <clears throat> Wa pa gani no.
Kana pa pila pila.
Nang palit ko gabi.
Pila pes. Ha? Pila diri sinok dai? three eighty. Sakto na siguro ni daghan naman sa kuan.
Hmm, sige sige. Ayaw lang sa nang ginamo.
Hindi ano. Tapos pila ni ka klaseng buwak? Eh, kaput, kuraho, bud.
Adna ra din ginamos.
Ayun na lagi
three hundred eh. Ah, two eighty daw.
Ha? Oh, sige. Ilang mangga, day?
one sixty te. Dire one
Mangga one sixty. Ha?